Good morning mga kapising. Alas kwatro ng madaling araw mga kapising. Ariada kami ngayon, pang-apat na area namin. Pinilit natin ariyahan to, pandagdag dito. So ayan mga kapising, nasa loob kami ng lambat, no? Ito yung pang-apat namin na area ngayon. Pinilit ko na lang ariyahan kasi pandagdag dito. Konti lang talaga. Oh. Kita nyo may isda naglutangan. So, ito yung kasama ko ngayon dito, si Nonoy, ang aking timonel. Ay, yung dalawa nandoon sa labas. Konti lang talaga. Oh. Halos wala nga makita sa kwan. Sonar natin sa likod. Sa loob pa kami ng lambat mga kapising. Maya-maya lalabas na rin kami. So ayan yung isda mga kapising. Oh. Sa labas na tayo ng lambat. Kalabas na kami. So ayan, sampa na yung kable mga kapising. Oh. Kukubrada na sila ng lambat. Mga ano lang yan, forty-five minutes, tapos na yan. Magpadikit na. So kami naman, lalayo muna kami sa lambat, baka mapadpara namin. At ito pa rin yung nag-iisang gwapo dito kasama ko. Ilawan natin para makita. Be? Yan, ito nag-iisang gwapo kasama ko dito, Timonel. Noong di pa uso. Katao. <laughs> So, patayin na natin ito mga aparato natin. So, padikit na tayo mga kapising. Ayan yung carrier natin, ano? Padikit na. Kaya natin kung may maabutan pa tayo niyan. Kasi konti lang talaga yan. Pinilit ko lang na ariyahan. Pandagdag na rin yan. Sayang din. Kaysa hindi ako area. Sayang din. Baka fifty man lang. Okay na. Ah, daming ilo pinalabas. Konti lang yung isda. Ay, konti lang talaga. Liliit pa. Bae pa.
Tanigi. Konti lang mga kapising. May halo pang maliliit. Babae maliliit. Pandagdag na rin yan. Ay pa oh. Oh, ayun. Oh, tanigi. Tanigi loy oh. Tanigi. Alay mo. Halo pang mga salabay. Sana kahit abutin man lang isang daan. Ay, wala na. Kunti na lang. Off season na talaga mga kapising. So ganito talaga yung eksena namin dito pagka off season na. Mga riada namin pakunti-kunti na. Pero kahit gano'n pa naman mga kapising, okay pa rin naman yan. Kasi pagka off season, konti na nga lang isda, mahal naman yung isda. Para sa season, marami ngayong isda, tambakan pa minsan, mura naman yung isda. So, gan, parang halos gano'n lang din. Uy, sinaw man. Kala ko dilim na ngayon, liwanag pa pala ng buwan. <laughs> Oh, may mga aloy pala na tulingan. Sayang, konti lang.
Oh, marami pa yung tao kaysa isda, oh. <laughs> Kala mo pista, oh. Dami tao. Ay, kasi yung may umuwi kasi isang grupo, kaya yung mga hagibis doon naiiwan, kaya ang dami nila dito. Kaya pala. Doon, mayroon pa. Dagdag pa rin. Ay, wala na. Mayroon pa. Mayroon pang konti siguro. Ito. Doon kayo. Yan nakatayo sa poste. Yan, may taga-bangka manghingi ng ano yan. Isda. Yan, may dala-dalang balde. Kaya tinuro ko siya doon sa enkargado. Ayun, binigyan na. Ano. Uy, may laking lampasot. Oh, buhay pa, matapon. No, may sumamang lupasot. Ayun. Dolphin yon. Binaba yan. Bibitawan talaga yan. Ayun, oh. Yun. So, yun lang talaga mga kapisi yung pangapat na area natin, no? Ah, siguro abot din ng mga setenta yan o sesenta banyera. Oh, okay na rin yan kaysa wala. Pandagdag na rin yan.
Konti-konti lang. So ayun lang yung pang-apat na area namin mga kapising. Siguro nakaabot kami ngayon ng uh, six hundred tops sa apat na area. Asahan na talaga mga kapising, ganyan-ganyan na lang talaga huli namin ngayon kasi off season na talaga siya. Wala nang ano, wala nang maramihan ngayon, tsamba na lang kung ano. Ah, makatsamba ngayon sa sonar, pag may huli sa sonar. Pero sa ilawan, ano, pakunti-kunti lang talaga kasi off season. So hanggang dito lang muna tayo mga kapising, no? Tatapusin ko na tong video ko na to. At maraming salamat nga pala doon sa walang sawang nanonood. Yung isang video ko na umabot na ng thirty-eight thousand views. Inabot. Yun yung dahilan na nakuha ko na yung four thousand watts hour. So subukan natin i-apply kay YouTube sa monetization kung tatanggapin. So maraming salamat talaga mga kapising sa iyong suporta. So hanggang sa huli.